Pangga, magluluto tayo ngayon ng upo with miswa and sardines. So mga pangga, pwedeng pwede yung sardinas ihalo sa ano ha, sa upo. Hindi lang, hindi lang mga pork o shrimp ang pwede nating ihalo. Kung wala tayong ganun sa bahay at madali ang luto ng ulam, pwedeng pwede itong sardinas mga pangga. So hindi to sponsor, no? So depende sa inyo mga pangga kung anong sardinas ang gusto nyong ihalo. So pwede ring may maanghang, pwede ring hindi. So ngayon, ang may available ako ngayon is yung hindi maanghang. So yan mga pangga, uh, magluluto tayo ngayon at tuturuan ko kayo kung paano magluto ng upo na walang <laughs> halong shrimp or pork or chicken, kung hindi sardinas lang. Alam ko napakasimple lang nito mga pangga eh. Eh, ito lang ang meron tayo ngayon. So magluto na tayo mga pangga. Sardinas natin pangga, no? Kukunin natin yung sabaw. Bali yung aanuhin lang natin, ang ilalagay lang natin sa upo is yung laman niya, no? Yan. Pero dep- depende sa inyo mga pangga kung gusto nyong ilagay yung sabaw, kasi sa amin kasi eh may acidic, hindi pala acidic. Parang kung sa Bisaya pa, nagkakabuhi yung nanay ko. Ano ba sa Tagalog ng kabuhi? No, sa sardinas naman pala, hindi ko pa nasabi, no? Ang ihahalo lang natin is yung laman. So, hindi natin ihahalo yung sabaw mga pangga. Yung laman lang yung ating ilalagay sa upo. So, yan. Ito lang yung ilalagay natin. Kasi, pamalit lang to siya sa ano eh, sa shrimp or sa pork, kung wala tayong ganun sa bahay. Pamadali ang halo lang sa upo. Pwedeng pwede na tong sardinas pangga. So, ito lang yung ating ihahalo. Yung laman ng sardinas. Yung sabaw, yan, depende sa inyo kung itabi nyo. Tatoppings nyo sa <laughs> rice nyo kung gusto nyo. So, yan mga pangga. Ang sardinas natin is yung laman lang yung ihahalo natin mga pangga.
So, magpapainit na tayo ng mantika. Itong mantika ko, used to mga pangga ha. Pwede rin used. Ano to eh, ah, yung pinamprito namin ng manok. Kung nagtitipid kayo sa mantika, yan, pwedeng pwede rin to mga pangga, yung used. Yan. Pero yung used na yan, ano yan? Yung pinamprito namin ng manok. Yan, painitin lang natin. So yan, lagay, kamayin ko na lang pangga, no? Kasi hawak ko yung isang camera. Lagay na natin ang ating, inuuna ko yung sibuyas mga pangga eh. Ewan ko ba? Yung iba, inuuna yung bawang. Sa akin naman, lagi kong inuuna sibuyas. Kasi feeling ko, pag inuna ko yung bawang, masusunog siya kaagad eh. Parang nagbabrown siya kaagad. So, lagi kong inuuna talaga yung sibuyas. Ayan. So, saute lang natin konti. Pasensya na mga pangga ha, medyo maingay yung anak ko. At naglalaro siya ng kanyang numbers. Ayan.
Pwede na yan. Lagay na natin ng bawang. Yan. So, hintayin na natin siya konting mag-brown. Tapos, ilagay natin yung kamatis. Kamatis. Pwede rin mga pangga kung ayaw nyo ng kamatis. Kasi ako ni, meron kasi kaming kamatis sa ref. So, yun, nilalagay-lagay din kasi namin yun pagka, ano, mga ganito yung niluluto namin. Ilalagay din namin. Masarap din naman siya mga pangga. So, hintayin lang natin konti mag-brown mga pangga bago natin ilagay, ilagay yung kamatis. Yan. Hmm? Ang hirap pala mag-video ng ano. Ikaw na yung nagluluto, ikaw pa yung nagbibideo. <laughs> Yan. So, ilagay na natin yung kamatis mga pangga. Yan. Yan. Pasensya na mga pangga kasi nahirapan ako <laughs> mag-ano ng camera ko. Kasi nga, habang nagluluto, yan, nagka-camera. Yan. Bango-bango. Tapos niyan, lagay na natin yung ating sardinas. Okay. Depende sa inyo mga pangga, kung dudurugin nyo, pwede nyo rin hatiin sa gitna. Yan. Para medyo dumami konti. Mm-hmm. Yan. Okay. Ang bango. Pwede natin hatiin yung katawan ng ano. Ah, pwede rin naman ganyan eh. Yan. Yung iba nga pangga eh, dinudurog na namin minsan eh. Yan. Pagtapos niyan mga pangga, pag medyo ano na yung sardinas, lalagyan natin na na siya ng ano, yung upo. Ano, lalagyan natin yung upo. Maya maya. So yan mga pangga, no? Ilalagay na natin. So yan, ilalagay na natin yung upo mga pangga. Maingay kasi may dumaan ng naglalako ng isda. Yan, so ihalo-halo lang natin. Yan, kaya mo yan. Kaya mo yan, yung maghalo ng, habang naghahalo eh, hawak yung camera. Yan, so halo-halo natin mga pangga, no? Dahan-dahan lang kasi ang hirap talagang magluto pangga na habang nagluluto, hawak mo yung camera. <laughs> Yan, inaano lang natin yung upo konti. Maya-maya, lalagyan na natin siya ng water. Okay. So, hintayin lang natin. Huwag natin masyadong lalatain yung ano pangga ha, yung upo kasi pangit din pag malata yung upo. Dapat medyo parang crunchy siya, yung half cook lang ba? Ayan. Okay. Mm-hmm. Ayan. So, yung sardinas natin pangga, actually nadurog din siya. Pero hindi naman talaga yan siya buo pangga eh, kasi madudurog naman talaga yan. Kasi sa paghalo-halo. Pero at least, di ba, may ano yung ano natin, upo. Siguro, tatakpan natin in a few seconds para mag-ano lang yung upo. So, hintayin siguro natin ng mga forty seconds.
Ayan, forty seconds na. Okay. Halo Natin ulit. So, parang nag-sink in na yung sardinas sa upo pangga, no? Ayan, pasensya na sa background dahil maingay si A C. <laughs> Ayan, halo-halo natin konti. Okay, pagkatapos niyan, pwede natin ilagay yung tubig. Saktong-saktong tubig lang pangga. Ayan. Ayan. Ayan mga pangga. So, antayin natin siyang magkulo ng konti bago natin titimplahan ng asin, tsaka konting, konting, konting magic sarap lang. So, hintayin natin kumulo mga. Pero depende sa inyo mga pangga, no, kung dadamihan nyo. Hintay tayo ng mga few minutes mga pangga, ha. Ah, luto na ang ating upo.
At sana ay hindi kayo magsawang sumuporta sa akin. So yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe to my YouTube channel. Ayan, Pangga Menggay. And please hit the notification bell para ma-update kayo palagi sa mga bago kong video na i-upload. So ingat kayo mga Pangga. Bye-bye!